You know mga kastoy, uh, kukuha tayo ng pang-almusal natin ngayon sa mga Rhode Island natin. Pakita mo sila. Harvestin na natin kasi harvestin na natin kasi naglilimlim sila. Oh, naglilimliman nila. Oh, naglilimlim.
Di ba matuka ako?
Hindi. Kukunin na natin. Nililimliman.
Be, nagagalit siya.
Saan tayo papapisa? Oh.
Be, nagagalit.
Kasi nakalaglag to eh. Oh. Harvestin natin. Hmm. Naglilimlim sila. Doon pa. Kukunin na pa natin nasa likod. Naglilimlim.
Saan dadaan dito?
Yung video mo nga. Dito pa sa likod. Harvestin na natin. Baka ma- ano, maging penoy.
Ay ko. <laughs>
Kukunin na natin sila. Saan tayo papapisa? Andito tayo sa secret na lagusan. Oo.
Sa-
Naglilimlim. Nag-aaway sila.
Dalawa sila, Koy.
Ay, tuyo. Ito tuyo mga kastoy.
Ay, puta.
Ano? Pakita mo dito. Pakita mo dito.
Ay, baka lumabas. Okay, andyan sa loob. Kadumi naman, Koy.
Ang cute naman dito, liit.
Ay, liit.
Ang dami rito, pero.
Oh, ay, oh, cute niya.
Dami. Oh. Ang liit nitong isa, oh. Bago pa lang. Kaya tayo papapisa.
Isa ano, isa sa puti.
Ito, may lilimlim yun. Dami sa puti.
Hati sila. Paano sila nag-aaway?
Hindi, ba't to? Ito. Ito mga kastoy, ito kagandahan ng mga may Rhode Island to. Tignan mo. Ang dami natin na harvest, oh. Isang araw lang yan. Pakita mo. Oh, ang dami, di ba?
Ah. <laughs>
Oh, sige, yun lang sa ngayon mga kastoy. Sa susunod na harvest, papakita ko ulit. Peace out.